Hello mga kamars, so mao to mga kamars, bago na ako ni siya na ganito, ginisang gulay. Aw eh, ganito ang ginawa ko muna mga kamars. Ewan ko kung sakto, basta nagkunwari ako. Aw, naglagay ng mantika sa kawali. Then, ginisa ang bawang. Yan, oh, halo-haloin lang ng konti hanggang mag-brown. Then, sinunod ko na ang sibuyas. Yan, konti-konti lang ako maglagay, Mars, ng mga ganyan. Ganun lang ako magluto. Pero hindi talaga ako master magluto. Nagkukunwari. Ah! <laughs> Ayan, sunod yan mga kamars. Ay, mali! Nagkamali ako dyan mga kamars. Dali-dali kong tinanggal kasi dapat sunod sa sibuyas. Dapat ang ilalagay natin ay yung karne. Ayan mga kamars, yung meat. Ngayon, ang nilagay ko kanina ay gulay. Ang bilis ko mga kamars na naalis sa kawali. My God, yan ang sinasabi na hindi talaga ako marunong magluto. Umaasa rin ako sa mga napapanood ko. Ngayon, syempre, ako rin nakikibidyo-video na rin para naman ano, yung sa akin din. Ah, di ba mga kamars, ngayon hinalo-halo ko dyan yung karne hanggang mag-golden brown siya, di ba? Ganyan lang naman mga kamars. Ah, halo-haloin natin siya. Ayan, iwan ng konti. Ayan, nagba-brown-brown na siya mga kamars. Hinalo-halo ko pa kasi baka mamaya masunog kasi muntik na talaga. Muntik na siyang masunog. Kaya ngayon, hinalo-halo ko dyan siya mga kamars. Halo-halo kasi gusto ko kasi mga kamars ng ang karne ay yung mag-brown-brown talaga. Kasi yun ang gusto ko para pag nginatngat mo talagang ano, lasap ang lasa. Aw, eh. Ayan mga kamars, dahil nag-brown-brown na siya, baka at saka masusunog na siya, nilagyan ko lang ng konting tubig. Kunting tubig lang mga kamars ang nilagay ko dyan. Ayan, iniwan ko muna siya hanggang nung nawala na yung konting tubig, ayan na naman siya. Gusto ko kasi talaga as in, magva-brown brown kasi yun ang masarap naman talaga, di ba mga kamars? Ngayon, yan, nilagyan ko siya ulit ng konting tubig kasi nasusunog kasi siya. Eh, ayaw ko kasi nung hindi pa siya nagba-brown brown talaga. Kaya nilagyan ko siya ulit ng tubig. Ayan, hinalo-halo ko lang siya mga kamars. Hinalo-halo. Halo kay mix-mix together and together again. Hanggang maubos na naman ang, ang tubig. Oh, eh, ayan mga kamars, hinalo-halo ko na naman kahit sunog-sunog na siya ng konti. Yung kawali ko kasi mga kamars, ang bilis siyang mag, ano, mag, ganyan siya, magsunog-sunog. Ano ba tong kawali ko? Panahon pa kasi ito ni Kopong-Kopong. Tingnan nyo mga kamars, nakikita nyo mga gilid-gilid, ang itim na. Yung gitna na lang niya ang ano, o di ba mga kamars? Yung video ko pala. Ayun, hindi ko na nabidyohan mga kamars. Dahil nilagyan ko siya ng oyster sauce. Ngayon, dahil hindi ko nabidyohan yung oyster sauce na paglagay, ah, nilagyan ko ng tubig yung pa-oyster sauce para kunwari, naglagay ako. <laughs> Di ba, ganun lang yun mga kamars. Hindi ko kasi nalagay. Hindi ko pala na-on yung camera ko kanina. And that's all. Bye!
Ah.